Ano po ba nangyari sa kanya?
Na ano sa ano niya, sa syuta niya ata. Iniwan.
Ano nangyari po talaga sa kanya?
Si Naruto.
Yung girlfriend niya.
Oo, hiniwalay.
Hiniwalayan siya tapos?
Ano, yung boyfriend niya, nilason pa si Sarah.
Nilason siya ng boyfriend niya. Hello po! Magandang hapon po. Hello, Nay.
Kapatid ko po.
Sino po?
Si Sarah po, nandito
Ay.
sa loob.
May ilaw tayo, Nay?
Wala po, wala kaming ilaw.
Wala kayong ilaw.
Opo.
Kumusta po kayo dito, Nay?
Mabuti din, pero sinasama namin po kapatid namin.
Po?
Nandiyan lang, dito lang po sa bahay.
Ano po ba nangyari sa kanya?
Ano, na ano sa ano niya, sa syuta niya ata.
Ano po? Na ano?
Iniwan. Ito po yung nanay ko po.
Ay, hello, Nay. Upo ka dito, Nay. Kumusta po si Nanay? Anong pangalan ni Nanay?
Sonia.
Po?
Sonia Espinosa.
Sonia. Nanay Sonia. Ilang taon si Nanay?
Ano, 50.
50 na.
Oo.
Ilan po anak nyo?
9.
Siyam.
Oo.
So, pang ilan si Sarah?
6.
Pang-anim siya. So, pangatlo sa bunso. Ganon. Okay. So, gaano nakatagal yung pinagdadaanan ni Sonia? Ilang taon na po?
Hindi Sarah ho.
Ay, Sarah. Oh.
Ano, sa 2000, 19 ata po yun.
Ah, last 2019 pa.
Opo. Matagal na.
Kumusta ang buhay-buhay dito, Nay? Anong hanap buhay po?
Nandito lang ako, inaalagaan ko siya.
Asawa niyo po?
Nasa
Sa bukid.
Ano na, oo.
Ayun ang pangkabuhayan dito.
nag-upa-upa lang.
Upa-upa. Hi, Ate Sara! Kumusta ka?
Hindi.
Okay ka lang? Apir tayo. Apir. Hmm?
Sa ano, sa
Okay ka lang? Ako si Daddy Frankie. Pwede makipagkaibigan sa'yo?
tugtong ka.
Ha?
Dito ka, Sara. Banta mo sumitin ko.
Anong nararamdaman ni Ate Sara? Hmm? Hello? Okay ka lang?
Yung tanto, Sara,
No. Pwedeng tumabi kay Ate Sara? Pwede umupo dito? Na?
Takot sa ano, sa lalaki po.
Po?
Takot sa lalaki.
Ah, takot siya sa lalaki. Bakit?
Parang na ano, na depressed ata yun sa ano, sa syuta.
Po? Oo. What do you mean po? Ano nangyari po talaga sa kanya?
Si Naruto.
Yung girlfriend niya.
Oo, hiniwalay.
Hiniwalayan siya tapos?
Ano, yung
Ganyan na.
boyfriend niya, nilason pa si Sarah.
Nilason siya ng boyfriend niya. Kaya siya nagkaganyan. Sarah, okay ka lang? Ha?
Ilabat.
Okay labat. Ilang taon na si Sarah? Ha? Ilang taon ka na, be?
20.
20. Kaibigan ako, ah. Kumain ka na ba? Hmm?
Angkal ko no.
Asan pala ka mo?
Asumpal ka lanangan?
Pala.
Ha?
Sumpala.
Ay, asumpal la. Okay. Anto may impangan mo, oy?
Tuyo nga pala.
Ha? Anto impangan ng Sarah?
Tuyo.
Kuno pangay mo.
Hmm?
Gapo ka mo.
Gapo.
Bawal ba ka mo?
Halabat.
Ano nangyari kay Sarah? Ha? Ano nangyari sa'yo, be? Okay ka lang? Hindi naman siya gumagala, Nay. Dito lang siya sa bahay.
Hindi umaalis.
Hindi umaalis.
Basta umiiyak lang.
Ay, umiiyak lang.
Iyak, nagugulo.
Nanggugulo.
Nagugulo.
Nanggugulo.
O, yung ano, gulo niya, umiiyak.
Ah, iyak.
Si Sarah?
Gusto namin, ano, mapagaling.
Po?
Pagagalingin.
Pero ilang taon na? 20? Nagsimula yung sakit niya?
29.
Noong 2019. Ate Sarah, gusto mong pumunta ng ano? Mamasyal? Mamasyal tayo? Sama ka sa amin? Ha? Talagang mahirap siyang kausap? Hindi nagsasalita?
Tahimik.
Paano nangyari talaga? Nay, dito ka, Nay. Kwento mo nga sa akin na yung simula't paano. Ba't mo sinabing nilason ng boyfriend? Kawawa naman.
Oo, kasi ano, eh, nung pumunta doon ay sumama sa kanya pagkatapos gano'n na ang nangyari.
Ah, sumama siya sa boyfriend niya.
Oo.
Saan sila nagpunta?
Nagtrabaho po yan, kuya.
Saan sila nagpunta, Nay?
Sa Maynila pagkatapos sa Maynila siya nakatira.
Ha? Opo.
Pagkatapos may pinuntahan na pinsan niya.
Opo.
Ay, hindi ko alam yung kung saan yung pinuntahan, kasama yung boyfriend saka siya.
Mm.
Oh, ayun. Yung tita niya, "Huwag ka nang aalis." Napilit niya, umalis mo yaay.
Oo.
Katulaya yung kagawa to. Ang galad saman. Untan tula. Mimala na kinso sarili to.
Gaano siya katagal sa Manila, Nay?
Ang tagal na.
Mga ilang taon po?
Hindi ko na alam eh.
Hindi mo na alam.
Oo.
Ilang taon siya nung nasa Maynila siya?
Ano, 18.
18. Tapos ngayon, 20 years old siya.
On.
O, so 2 taon pa lang, bago pa lang.
Ha?
Bago pa lang yung sakit niya, 2 years pa lang.
Hindi, ang tagal na mag-aano na, mahigit na isang taon na ata eh.
Mahigit na isang taon yung sakit niya.
Oo.
Kaya nga po, so isang taon, bago pa lang. Hindi nyo pa nadala ng ano, napagamot, napa-check up?
Hindi, nung nag-ano siya, pinagamot namin. Nung
Nung walang pera, wala na.
Anong gamot ginawa nyo? Paano nyo po dinala? Saan nyo po dinala, Nay?
ano, sa
Diyan sa bayan.
una, doktor pa, pagkatapos, ano, Nilagay sa hindi ko Region 1 ata yun, yung pinuntahan nila.
Bakit hindi nyo alam na sinong nagdala?
Yung kapatid niya.
Yung?
Yung kuya niya.
Ah, kuya niya. O hindi sinabi ng anak nyo kung anong ginawa sa kanya, anong nangyari?
Oo. Ay alam niya yung ano, yung kuya. Na
Alam, kaya nga po, siyempre pagdating niya galing ospital, anak niyo po yung nagdala.
oo.
Bilang nanay, hindi ba sinabi sa inyo kung ano yung nangyari sa anak niyo?
Hindi na nasabi.
Bakit po?
Hindi nakatira yung anak ko yung nag-aano sa kanya doon.
Hindi mo na tinanong, Nay.
Oo.
Kasi gusto lang namin malaman din para alam din namin sana.
Yan totoo, eh, yang ano nangyari.
Po, ano po yung totoo, Nay?
Yan yung ano, yung boyfriend niya.
Nasaan yung boyfriend? Taga saan po ba yun?
Tagal.
Taga sa Maynila po.
Ah, taga Maynila.
Pero ang ano niya po, Bisaya.
Ah, taga Bisaya.
Opo.
Tsaka hindi inaano si Sarah.
Ano po, Nay? Hindi?
Hindi yung sabi mo.
<laughs> Si nanay. Yeah. Ba't hindi nyo po? Ah? Makalimutan na.
Mm.
Ilang taon na si nanay?
50.
50 pa lang makalimutin na?
Oo, wala wala akong ano dito, eh, kasama, ito lang si Sarah, tsaka yung ano, tatay niya. Si tatay niya aalis na naman, alis ng alis. Kaming dalawa lang ito.
Kayong dalawa lang lagi.
Oo. Oh, ako trabaho ko lahat dito.
Pero hindi naman umalis, ganyan lang.
Oo.
Kumakain naman sa tamang oras.
Hmm.
Kapatid ko po, Elegant.
Ano pangalan niyo po? Oo. Ano po nangyari sa kapatid niyo po?
Ano po, yung pumasok sa trabaho, dumating po dito, ganyan na po.
Saan trabaho niya?
Sa ano po, sa Maynila po.
Hmm.
Tapos ganyan ano, dumating dito. Kami gusto namin ano, pagagalingin. Kasi pagod na yung tatay ko, eh.
Anong nangyari sa kapatid niyo po?
Ganyan din yung ano, iniwan na syuta niya tapos
Iniwan.
ganito na buhay namin. Gusto namin ano, pagagalingin. Ganitong buhay ni tatay ko.
Hindi niyo pa ba siya nadala sa pagamutan?
Minsan-minsan lang po, kasi walang pera, eh.
Mm. Hindi niyo dinala ng Baguio?
Wala din pera din kuya. Ganito lang yung buhay ng tatay ko.
So gusto niyong ano, alam niyo po, marami namang paraan eh. Tapos meron namang ano ate, meron naman tayong <coughs> excuse me, <coughs> gobyerno.
Opo.
Basta masipag lang tayong maglakad, no?
Opo.
Lalo na sa ano ate, sa Mandaluyong, libre naman po.
Opo. Eh, ano lang, eh, hanap buhay lang tatay ko ano, bukid lang tapos siya lang po ang nag-aano.
Ah?
Siya lang po yung nag-aano sa kanya.
Mm. So gusto niyo talagang gumaling.
Opo, tapos ano, meron din yung kinakain niya parang hindi niya siya maingay, gano'n.
Pagka gumaling naman na siya, wala nang problema, di ba? So ang unang isipin kung paano madala sa ospital para mapagaling.
Gano'n.
Sa Mandaluyong po, ano yan, basta nadala doon, walang bayad.
Opo, gano'n yun. Opo.
Oo. Ate Sara, sama ka sa amin. Punta tayo sa Mandaluyong. Ha? Sama tayo sa Mandaluyong? Ha? Ate Sara?
Mahirap
Po?
pilitin na ano, aalis, eh.
Ano po?
Mahirap yung dalhin-dalhin. Ayaw niya.
So anong gagawin natin? Hindi naman po siya gagaling kung hindi natin siya dadalhin sa pagamutan.
Bigla ka.
Di ba? Ano, ganun talaga. Kasi mayroon siyang pinagdadaanan. Pero bilang pamilya, kayo po talaga yung magpupursige na dalhin siya sa pagamutan para gumaling. Kasi hindi mo mapapauo yan. Kasi nga po, may pinagdadaanan siya. Kaya yun, kailangan natin mag-sacrifice konti, pero pagdating sa ospital, wala naman pong bayad.
Kaya yon, may tatanong lang po ako, lalo na kay nanay. Nay, sigurado po ba kayo, Nay, gusto nyong gumaling yung anak nyo?
Opo.
So, willing po ba kayo na dalhin siya sa pagamutan?
Oh, hindi ko maano yun, eh.
Po?
Hindi ko masagot yung sinabi niyo.
Bakit po? Nay, kailangan bilang magulang kayo po ang magdidesisyon. Kasi ang pipirma dyan ang magulang pagdadalhin sa pagamutan. Hindi pwedeng kami ang magdidesisyon. <clears throat> Pero gaya ng sinabi ko, wala naman pong babayaran. Ang problema lang, yung sasakyan, pagkain sa daan. Pero wala na ang problema doon, magagawa ng paraan. Ang gusto ko lang malaman, yung desisyon nyo po, yung assurance po kung seryoso at desidido kayo, napapayag kayo na dalhin sa Mandaluyong sa pagamutan.
Hindi ko alam, sir.
Hindi ko alam. No? So, Nay, hindi naman po kami nagmamadali. Ayaw namin i-pressure kayo. So, pag-isipan nyo po maigi. Kasi bilang magulang po, yung anak nyo po, eh, wala sa sarili po, sorry sa word. Hindi siya makapag-decide para sa sarili niya. Kaya sa mga ganyan sitwasyon, unang magde-decide po is yung magulang. Pag-usapan niyo po mag-asawa, kasama ng inyong mga anak, ni ate, kung anong desisyon ninyong lahat, yun po ang masusunod. Ano po? Kasi hindi po pwede si Daddy Frankie. Kami po ay magiging tulay lamang po. Tutulong lang po ako na kabarangay ninyo sa abot lang ng aking makakaya. Kung papunta ng ospital, ako po wala akong problema. Tutulungan ko po kayo. Pero yung signatory, magdidesisyon, kayo po na pamilya ni Ate Sara. Ano po? Sige. So, sana mabalitaan ko kung kailan po at kung ano yung desisyon ninyo. Ano po?
On.
Ano masasabi ni nanay?
O iisipin ko po.
Iisipin mo pa po. Ate Sara, okay ka lang, ate? Hmm? May pera ka? Hmm? Hangga po.
Sige, bigyan na lang kita ano, pambiling ulam. Ha? Marunong naman. Binibigyan niyo pera, bumibili siya mag-isa?
Kami na po bibili.
Ah, siya na lang. Sige. Wala, hindi ano, hindi naghahawak ng pera. As in, wala siya sa sarili talaga. So, pero, kumakain, bigyan niyo lang ng pagkain. Kumakain. Pag maligo, pinapaliguan.
Kami yung nagkapalit.
Pag mag-CR siya,
Nasa ano na po, sa Aniluran.
Alin
marunong naman gumamit ng erinola.
Di naman, nandiyan lang po sa loob.
Oh, kaya inaalagaan talaga.
Opo.
Opo, hindi pa naman siya ganun ka ano, ma'am, dalhin lang sa ano yan, mabilis gumaling. May mga <clears throat> nadala na tayo doon, may mga natulungan na tayo. 2 to 3 months, depende po sa dinadala ng pasyente. Doon natin malalaman kung gaano katagal gagaling po yan. Lalong-lalo na pag ipag-pray natin. Ano po? Sige, sana makabalik ako dito. Nay, oh, pagpasensya nyo, budget ni ano po. Na? Budget nyo po. Sana makatulong po.
Salamat.
Oh.
Salamat.
Ay, walang ano man po. Ano pangalan ulit ni nanay?
Sonia.
Nanay Sonia, kain ka gulay. 50 years old, ulyanin ka na. Ha?
Oh.
Huwag ka magpahina para sa anak mo, ha? Mm-mm. Saan ang asawa niyo? Wala pa?
Nasa bukid.
Ah, nasa bukid pa. Sige. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye po. Talagang hindi nakausap, no? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Ate Sara na nadalaw natin dito. Ayan, mayroon siyang pinagdadaanan. Ayon po kay nanay is may pinainom ang kanyang boyfriend. Kaya nung kasalukuyan nasa Maynila. O baka hindi naman na pinainom or what, no? Siguro hindi lang natanggap nung hiniwalayan kanyo.
Hmm. Ewan ko kasi siyang ano, eh, yung sumama, eh.
Mm-hmm. Sige po, balitaan nyo na lang po ako kung ano magiging desisyon nyo po, ano? Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Isa na naman pong pamilya ang nadalaw natin at naabutan natin ng tulong pinansyal yon. Pag-pray natin mga kababayan, samahan nyo ko, ay pag-pray natin para malagpasan ni Ate Sara yung kanyang problema na pinagdadaanan. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa atin lahat. God bless po. Kagawad, thank you.